Sino daw ang nagsisinungaling? Si Digong o si Bong Go? Pwede rin naman daw na pareho silang nagsisinungaling. Yun lang. Magkano ang net worth na itong si Bong Go? Hmm. Grabe si Chiz Escudero, ano? Siya daw ang pinakamahirap na senator. <laughs> thirty-two million ang net worth na itong si Bong Go. thirty-two million. Wow. Hmm. Kasi, ito yon, ito ang kwento. Kaya ang mga netizens mukhang nalilito kung sino yung nagsasabi ng totoo. Dati daw kasi ay ipinagyabang na itong si Digong uh, na itong si Bong Go ay bilyonaryo. Naungkat yan ng mga netizens. Etong video na, uh, na nakapost noong twenty eighteen, sinabi na itong si Digong na bilyonaryo si Bong Go. Alam mo, hindi ako magyabang pero bilyonaryo to si Bong Go. Sa totoo lang, he seemed to appear intervening because about money. The things that you are telling never happened. Yan. Anyway, ang ibig daw sabihin na ito, importante na masuri yung S A L N. Kasi nakikita sa sitwasyong ito ni Bong Go na napakalaking sinungaling niya. O kung hindi naman siya, ay napakalaking sinungaling din ni Digong. Sa tingin ko, sa puntong yon, nagsasabi ng totoo si Bong Go, ah, si Digong. Nung sabihin nga niya na bilyonaryo etong si Bong Go. Ngayon, dahil totoo yon, ang sinungaling ngayon ay etong si Bong Go dahil sa kanyang pagdeklara ng S A L N na nasa thirty-two million lamang. Wow! Ang net worth ni Bong Go ay thirty-two million. <laughs> Ang net worth ni uh, Chiz Escudero ay eighteen million. Nakakarindi na kayo. <laughs> Oh, sa tingin niyo po, sino ang nagsasabi ng totoo? Ipinahamak ba ni Digong si Bong Go? Or sa puntong ito, ipinahamak ba ni Bong Go si Digong? Makikita niyo naman etong mga ito, ano ho, matagal na pong binubudol ang mga kababayan natin. Pero etong mga D D S ay tuwang-tuwa pa. Sa nakikita nila, tila ba si Bong Go ay napakalinis? Tila, tila ba etong si Bong Go ay walang bahid ng katiwalian? Pero paano yan? Mas matinding or malala yung mga kaso na isinampa ni former Senator Trillanes sa Ombudsman. At hindi basta-bastang kaso ito, ah. Matagal na ito na naka, na naandyan, kinakalap, nakalap ang buong ebidensya, ang napakaraming ebidensya, twenty sixteen pa. So yan pa rin ba ang paniniwalaan nyo ngayon na malinis ang isang Bong Go? Tapos ngayon, eto nga, naglabasan ang, ang mga S A L N netong mga senators, at talaga lang ba na thirty-two million lang ang kay Bong Go? Sabi na eh.